Ayan mga kahardin, nakapitas na naman ako ng gulay, pechay, at saka kalumismis o kabay. Ayan, gagawin ko dito ay gigisa ko lang, tapos lalagyan ng itlog, okay na yon. Oh. Ibig sabihin, nakamenos na tayo sa pangulam natin. Libre ang gulay, may kalumismis pa. Okay, kung wala kang tanim, o di bibilin mo lahat yan sa palengke. Ay, mahal ang gulay. At saka tingnan mo, sariwa-sariwa yan. Oh. Oh. Sariwa-sariwa. Nakakatuwa. Kaya gawin natin mga kahardin. Magtanim-tanim tayo sa paligid ng ating bahay. Mga kahardin, magandang umaga sa inyo lahat. Ito, meron akong puno ng kalamansi dito na binili ko sa Tagaytay. Ayun, grafted dyan eh. Kaya ito ay madaling mamunga. Ayan. Tatanim ko dito sa hinuhukay kong ito. Ito ay sa tabi ng karsada, malapit sa aming bahay. Ayan, hinuhukay ko. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Dito kasi medyo mataas. Hindi tutubigin. Ayan. Maganda to mga kahardin, grafted eh. Oh. Ayan mga kahardin, oh. Tumubo na, nag-germinate na yung ano, kamatis. Ayan, nag-germinate na. Ayan.
Astig.
Nag-germinate na, oh. <clears throat> Yan ang pechay. Ito pa. Ito mga siling ano to eh, siling mahaba. Ayan. Nag-germinate na rin. Ito naman ay talong. Ayan. Nag-germinate na rin, oh.
Ayan mga kahardin, oh. Marami na tayong pinatubo rito ng mga buto hanggang sa naging ganyan na kalaki. Yan, balano yan, oh. <clears throat> Ito naman kamatis. Yan ay sili. Yan. Nandito kasi sili yan. Ayan. Yung balanoy pa rin, oh. Yan, balanoy. Marami ng balanoy na ano. Ito ay ibinibenta ko sa palengke. Pag araw ng palengke, binibenta ko yan. Yan. Pero palalaki-lakihin pa ng konti bago benta. Ito, papaya. Ito ibinibenta ko rin, nabibili rin yan sa palengke. Mga pula yun. Isang mapagpalang umaga mga kahardin. Ito, ang puno ng papaya ay medyo matangkad na payat. Ayan. Kaya ginawa ko, nilagyan ko ng mga dayami sa lalim at pagkatapos ay huhukayan ko sa kanyang paligid para doon ko ilalagay ang abono. Tataba ito pagka nalagyan ng abono. Lalaki ang puno. Ayan. Ayan. Matangkad eh. Matangkad na payat. Ayun pa, ayun. Doon pa. Ayan, nilagyan ko ng mga tuyong damo ang puno. Ayun pa isa. Oh. Hanggang doon. Mga kahardin, tingnan nyo aking mga halaman. Oh. Yan, may bunga na. Yung pa. Ito ay kamatis na malalaki. Yung kinalabasa. Ayan, namumulaklak na rin. Oh. Malapit ng mamunga. Ayan. Kinalabasa ito eh. Oh. Kagandang tingnan. Hmm. Ito ang aking mga halaman. Oh. Namumulaklak na. Ito naman ang celery. Ayan, oh. Celery. Buti nakabuhay ako. Pero tatanim ako ng marami niyan. May order na ako mga buto eh. Nakakatuwang pagmasdan itong mga halaman ko. Meron pang bulaklak eh. Oh. Ayan.
Yan. Ito. Ito ay ubas. Hmm. Ganda. Nabili ito ng misis ko dun sa Tagaytay. Tumutubo rin pala dito. Matubo ito eh. Yan. Sinubukan ko kung tutubo rito. Sana naman tumubo. Sayang eh. Yan. Mga bulaklak. Ito mga kahardin, oh. Nilagyan ko na ng hukay na paikot. Yan. Diyan sa puno ng papaya. Itong papayang ito ay payat na matangkad. Kaya papatabain natin ang puno niya. Yan. Ganyan kasi yan eh. Kung saan, kung saan umaabot ang kanyang dulo ng dahon, doon, ang tap, doon sa tapat na yon umaabot ang kanyang ugat na maliliit. Yan ang kumakain ng nutrient ng uh, pataba. Yung mga ugat na maliliit na yon. Kaya tataba ito. Itong puno nito. Ayan eh. Oh. Yung dulo ng ano ngayon, sa tapat niyan, doon ng ano, hanggang doon ang dulo ng mga ugat. Ayan oh. Nalagyan ko na lahat. Ayan, papakita ko sa inyo. May hukay sa gilid na pabilog, sa paligid ng papaya. Ayan. Yan yung mga kahardin. Ayan. <clears throat> Ayan. Matangkad itong mga papayang ito eh. Ayan. Yan ang abono ko. Ayan. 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 Tataba ngayon ang puno niyan. At kasabay nun ay mamumulaklak. Ayan mga kahardin, oh. Puno naman ng saging to. Hinukayan ko gilid, paikot. Ayan.
Nilagyan ko ng abono. Ngayon sa saging, pag lima, kamukha nito, lima. Pinutol ko yung dalawa. Tatlo lang yung tinira ko. Pinakamarami na yung tatlo titira. Ito, mother plant. Ito, pangalawa. Ah, pangalawa, pangatlo. Yun. Ganun lang. Pinakamarami na ay tatlo. Kasi itong dalawang ito, makakapagpalit lang yan ng bunga. Inaagaw niya niyang nutrient dyan sa tatlong yan. Kaya pinutol ko na. Ayan o. Nilagyan ko ng abono. Ayan mga kahardin. Dumating na yung mga in-order kong buto sa, sa Lazada. Ito ay lalik, lettuce, celery, eggplant na inaraw-araw, at saka laurel seeds. Sana mag-germinate ng ayos to. Kasi yung ay, meron pa pala yung basil Genovese, kaya lang wala pa rito. Sana mag-germinate ng maayos para mapatubo ko ng maayos. Ayan. Mga ano to eh. From Lazada. Sana maging okay yung pag, uh, pag